Aris. Uh, August twenty-five, twenty-five, twenty twenty, uh, three million nine one five. January seventeenth, twenty twenty-two, five million four oh three. January seventeenth, twenty twenty-two, two million zero fifty-eight. February fourteenth, twenty twenty-two, five million four eight seven. Wait. Feb, uh, April eighth, twenty twenty-two, uh, two mil, two point six million. February sixth, twenty twenty-three, two point six. February sixth, twenty twenty-three, seven point two. March three, four point eight. March twenty-five, nine point seven. March five, twenty-one point two. March seven, seven point oh seven seven. May thirty, fourteen one fifty-two. May thirty, fourteen six nine nine.
Okay, Mister Discaya, ganito lang. <clears throat> Isabit nyo na lang yan. Kailan kayo pwedeng bumalik para kunin ang lahat? Papayagan uli kayo ni Senate President na lumabas ng Senado. Kasi sabi ni Sergeant at Arms, marami raw. Sabi ko, sana binitbit nyo na lang lahat, kinarga nyo na lang lahat.
Oh, ay, Your Honor, kung mabibigyan niyo po sana ako makawala sa detention ko, eh, kahit gabi po, gagawin ko.
Sabi nyo raw, yun nga, hindi. Sabi ko, okay, papayagan ka namin uli. Ah, susulat ako kay Senate President kung kailan. Pero kunin nyo na lahat, hindi nyo pabalik-balik. Gusto mo lang yata umuwi eh.
Ah, totoo po, kasi namimiss ko na po yung mga anak ko at saka yung bahay po namin.
Sige. Anyway, sige, gagawa ko ng sulat sa kanya, i-arrange na lang natin.
Oho.
Pakisabit mo na lang yan sa committee.
Ah, Your Honor, okay lang po ba? Banggitin ko na rin po yung iba pang mga pangalan na nandito na dapat babanggitin ko.
Sige, okay.
Hindi ko lang po babanggitin yung mga presyo nila.
All right.
Ah, yung susunod po si Kong Marvin Rillo, Kong Dean Asistio, Kong Patrick Vargas, Kong Marivic Pilar, Kong Jojo Ang. Ah, yun po muna partial.
Mi- Mister uh, Mister Chairman, just a quick intervention. Na- Nabanggit ko, narinig ko kanina yung kay Congressman Romulo, may mga pangalan kang binanggit ahead.
Yes, Senator Win.
Sino yung mga pangalan nun?
Ah, ano po? Si ah, kay D A. Aris po yun, tsaka si D A. Aris Aristotle Ramos at saka si ano po, si Angelita Garucha dati, engineer ng D P W H.
So yun ang kausap mo. Yun ang kausap mo, hindi si Congressman Romulo.
Ah, with ano po? Ang tawag doon sa ganun? With with advice po. Yes.
Pero wala kang direct, diretso mo bang kausap si Congressman Romulo o itong dalawang tao ang kausap mo?
Itong dalawang tong tao po na ito ang kausap ko, ah, with ano rin naman po ni Kong Roman yun.
Paano mo alam kung With the consent.
Kadalasan po, ano po, hindi po kami nakakaranas ng hirap, hindi po na mutual terminate yung projects. For example, may mga projects din po kami sa First Metro na nung hindi po kami binasbasan, ay na mutual terminate lang po ang project na yun at nalipat po sa ibang mga license, contractor.
Kasi mahirap rin na merong kagaya kanina kay uh, Usec Bernardo na merong isang taong in- na may, may taong nasa gitna, hindi naman diretso sa kanya. Napakahirap naman na uh, napakahirap na ganun yung sitwasyon mm-hmm. dahil hindi diretso sa kanya. I, I, observation ko lang, no, kasi base rin kanina sa uh, nabanggit ni uh, Mister Bernardo. Thank you, Mister Chairman.
Mister Chair, masingit ko lang din. So, Mister Discaya, may layer pa, ika nga, may tao na ito para kay congressman ganito.
Ah,
Pero sila ba mismo kumukuha o may